Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it. Guys, pag-uusapan natin ngayon, mae-El Tocuyo kaya o mate-thank you girl kaya siya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Charm 2024 tayo ngayon. So ito nga, may marami na nagtatanong sa akin, Mama Sam, tingin mo ba tuloy ba ang Miss Charm? Oo naman. So tuloy ang laban sa Miss Charm. At huwag tayong mag-alala guys dahil syempre ready-ready naman ang Pilipinas para sa laban natin dyan. So ang ating pambato nga ay si Kayla Carter ng taga Northern California na lumaban noon sa Miss Universe mula sa Philippine community. So ako para sa akin, sinasabi kasi nung iba na kumama sa mukhang may El Tocuyo dito si Kayla. Ako naman hindi ko naman nakikita na may El Tocuyo kasi parang feeling ko may chance nga tayong makaariba eh. 'Di ba nung last year, si Annabelle McDonald ang pinadala natin at nag-first runner-up nga tayo. So ngayon, malay mo naman mag-title na tayo. To be honest ako, ang worry ko lang dito kay Kayla Carter, syempre yung kanyang pasarela. Ayun talaga, pasarela talaga ang problema ko sa kanya <laughs> kasi alam naman natin na hindi siya ganon ka-powerful pag naglalakad. Saka hindi maganda yung kanyang tawag dito, performance pagdating sa pasarela. Kaya nga sinasabi ko, sana yun talaga yung matrain sa kanya ng bonggang-bongga. Com skills, wala tayong pag-uusapan. Matalino talaga ang Kayla Carter at nakita naman natin kung paano to kumuda. Wala tayong dapat ika-worry pagdating sa kanyang com skills kasi parang feeling ko kakabog naman talaga siya ng bonggang-bongga, lalo na sa USA gagawin ang Miss Charm, di ba? Kaya parang feeling ko, sige, laban lang, kaya to ni Kayla. So, yung kanyang performance lang talaga sa pagdating sa swimsuit, kasi syempre maglalakad yan sila, ayon, sana mahataw niya ng bonggang-bongga at talagang magkaroon talaga sila ng matinding training dyan. Pagdating naman sa styling, wala tayong poproblemahin kasi talagang panalo talaga ang styling ng lola mo. At masasabi ko na talagang kumakabog ang styling nito kahit naman sa Miss Universe Philippines eh. Nakaabot nga yun sa semifinals, di ba? Kasi yung styling niya winner naman. Kaya lang, ayun nga lang, pagdating doon, naligwa siya kasi Alam mo yon, yung kanyang pasarela talaga yung nagiging problema. So, nag-hope ako na matutukan yun ng kanyang team or ng organization na magpapadala sa kanya sa Miss Charm, di ba? And then, beauty. Siyempre, charming ang hinahanap. At talaga naman, charming naman talaga ang beauty naman ni Kayla Carter. At wala tayong masasabi dyan kasi maganda naman talaga siya sa personal. At maganda siya. Sobrang pinalo ko talaga, in-stock ko yan nung nagsisimula yung Miss Universe Philippines. Ayun nga lang, medyo disappointed lang ako sa body niya kasi sobrang payat. But ngayon, parang feeling ko nagkaroon siya ng laman-laman konti, no? Kaya sabi ko, ay sige, laban na to. So magtiwala tayo kay Kayla Carter at huwag natin masyadong isipin kung ano ba yung mararating niya. But we are blessed kasi mayroon tayong kandidata na magaling at maganda na alam mo yon, kaya makipagkabugan. Pero syempre, marami ding malalakas na kandidata. Syempre, nandiyan din yung pambato ng USA na isang Pinay beauty din na talaga namang masasabi ko very strong and powerful din yung dating. So, sabi ko nga, sige, magpukpukan silang dalawa ni Miss Philippines sa Miss Charm. Pero she's a Filipina beauty. Nakalimutan ko yung name. Pero sabi ko nga, mukhang may ibubuga din si Miss USA. But, tingnan natin. Kasi hindi ko naman nakita din yung atake nito. Pero yung beauty na meron siya, mukhang sasabay sa mga kandidata at parang mangangabog ng bonggang-bongga. But ang nakakatakot na, I think yung inirelease kahapon ng Puerto Rico na si Carolina Gomez. O, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Ang ganda. Pretty face talaga. So sabi ko, naku, mukhang ito yata mag-Miss Charm. Kasi talaga yung beauty niya ay winner. Plus yung nakita naman natin yung pasarela niya. Diyos ko, kabugera na si bakla. So sabi ko nga, malakas ang pambato ng Puerto Rico. Styling, talagang pak na pak. At para na siyang lalaban ng Miss Universe. Ganon yung eksena niya. So, tingnan natin kung hanggang saan makakarating si Puerto Rico. But for me, I think ha, isa to sa mga aabangan natin. Yung naka-live nga ako yesterday, sabi ng mga ano, "Mama, sabi yung paborito mo si Carolina Gomez." So, akala ko si Carolina Gomez ng Miss Universe from Colombia. So, hindi pala. She's from Puerto Rico. But ang sabi ko naman, ah, oo, maganda talaga. At talagang sabi ko, ay naku, mukhang kakabog ang beauty nito kasi charming talaga ang bakla. Pero yung in-stalk ko naman yung Instagram niya, hindi naman lahat ng pagkakataon ay gano'n siya kaganda. Mas maganda pa rin si Kayla Carter, may makeup man o wala. Parang sabi ko, ay mas papalo pa din yung kandidata namin. Kasi si Kayla Carter, kahit walang makeup, ay talaga namang winner, <laughs> di ba? So ayun nga lang talaga, yung performance, doon lang siya medyo kakabugin ng ibang kandidata. But, feeling ko, kung makakapasok si Kayla sa semifinals, I think ha, manganganib tayo sa swimsuit competition. Pero kung maitatawid to ni Kayla, papasok to sa evening gown, I think palalaban to pagdating sa evening gown kasi alam naman natin na talaga Ay nako, may budget ang lola mo pagdating sa ganyan. <laughs> Di ba? So sabi ko nga, gusto niya kasi talaga na mai-represent yung bansa natin sa international pageant. And I think, good job yan dyan. So sabi ko nga, matawid lang niya talaga sa semifinals yung kanyang swimsuit round. Okay na yon. So sabi gano'n, may El Tocuyo. I don't think so na may El Tocuyo. Kasi parang feeling ko, yung ganda kasi ang pag-uusapan talaga naman, pasok sa listahan at pasok sa banga talaga yung beauty na meron siya. So hindi ko na-feel na may El Tocuyo si Kayla Carter. Ang feeling ko talagang makikipagsabayan to at makikipagkabugan. Kaya lang, marami talaga siya makakalaban. So si Miss Brazil noong nakaraang taon, ganda din kasi ang pinagbasihan eh. Maganda si Annabelle McDonald, pero maganda din kasi talaga yung Brazil. At parang feeling ko, so ayun, kayang pantayan to ni Kayla Carter, yung kung yung beauty ha. So talagang kakabog talaga yung beauty niya. Kaya excited ako. So naniniwala pa rin ako na makakasabay. Sabi ganun, paano daw kung si Cyril Payumo daw yung pinadala natin? Ay, wala tayong pag-uusapan. Si Cyril kasi kaya talaga makipagpukpukan. Parang feeling ko nga si Cyril Payumo nga yung kukuha talaga ng corona eh, yung ganon. Yung sa kanila ha, kukuha yan ng corona sa Miss Charm sa susunod na taon. But tingnan natin kung ano ang mailalatag ni Kayla Carter dito sa Miss Charm at kung kaya niya nga ba talaga makipagsabayan. So, wag niya sanang sayangin yung panahon na pwede pa siya mag-training. So, malapit na. Diyos ko, excited na kayo. Parang ano na, wala nang isang buwan. So, sasabak na si Kayla sa laban niya sa Miss Charm. <laughs> O, diba? So, ayun. So, kaabang-abang talaga. Kaya, sabi ko, laban lang. Kung mananalo, edi mananalo. Pero, syempre, suportahan natin para, alam mo yun, mas kumabog. Diba? So, yun. So, ako, naniniwala ako na malayo ang mararating niya. Plus, nandiyan syempre, ang matindi niya makakalaban. Ewan ko si Carolina Gomez, parang feeling ko malakas yung laban ng Puerto Rico dito sa Miss Charm kasi yung beauty din nito, grabe. Pero sana naman ibigay nila sa Asia, no? So, yon. Let's see, <laughs> diba? Kung sino ang ano. Kasi pagdating kasi sa Q&A, ayun talaga, pukpukan din talaga ng Q&A sa Miss Charm. Ayun yung nakita natin noong nakaraan. So, saan ang pageant nila at kailan to? So, mapapanood natin to sa starting ng pageant nila ay August 12 to 19, kung di ako nagkakamali. And then, ayun na, 2 weeks yung kandidata or 10 days.
So, tignan natin. And sa Los Angeles gagawin. O, di ba ang bongga? Sa haba-haba ng hinintay natin ay sa Los Angeles naman pala ang kanilang pageant. So, yan! Good luck kay Kayla Carter and good luck din kay Miss USA. Naku, mukhang palaban din. And then, of course, kay Miss Puerto Rico. So, tingnan natin kung sino ang makakarating sa kanila sa dulo ng competition dito sa laban nila sa Miss Charm. O, di ba? So, yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ninyo, aariba nga ba ang kandidata natin sa Miss Charm? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa inyo. Medyo masama talaga pakiramdam natin ngayon, but laban lang. So yun guys, syempre sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated. And then of course, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam. Thank you guys.